What is up guys? Narito tayo muli sa ating panibagong video. At for this video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-wiring ng fog light. Kagaya nito. Ayan, fog light niyan. Ayan, so meron tayo ditong fog light na, ito ba sa camera? Ito, 1.3 amps, 20 watts per bulb. Ayan. 20 watts per bulb. So, dalawa yan. So, meron tayong 40 watts. Yan. Tapos, meron tayong switch dito na 16 amps. Ito yung pinakasikat na switch eh. May up and down. Yan. So, 16 amps yan. Tapos, meron tayong fuse dito na 5 amps. Tapos, syempre, ito yung ano natin, pinakabaterya natin. Sinet ko siya ng 13 volts. Syempre, yung baterya natin, pag umaandar tayo, tumataas yan. So, set natin 13 volts. So, tapos ito yung tester natin para matesting talaga natin, di ba? So, kung gusto mong aralin to, panoorin mo tong video hanggang dulo para magkaroon ka ng idea kung paano i-wiring. So, wiring natin ng ating fog light ay hindi na tayo gagamit ng relay sapagkat itong switch natin ay mataas na amperahe, which is 16 amperes. At itong bulb natin, itong fog light natin ay 20/20 lang, so 40 amps. So ang pagkwenta ng switch na kailangan natin para hindi na tayo gumamit ng relay, ganito. Meron tayong syempre calculator dito para malaman natin kung hindi na natin kakailanganin pa ng relay. So ayan, lagyan natin. Ayan yung calculator natin. Lagyan natin yung total amperes. Ayan, so 40 divided by 12 kung ilang voltahe yan. So ayan lang lumalabas, 3.333 something. Ang kailangan natin na switch para hindi masunog yung switch natin ay greater than 3.33. Pero syempre may mga hindi accurate, kaya kailangan mas mataas na amperahe. Hindi kayo pwedeng gumamit na switch na mga 5 amperes lang. Baka masunog lang yun. So ito 16 amperes to, kaya goods na goods sa ating fog light na to. Pero syempre pag mas mataas na amperahe ng fog light, hindi nyo na pwedeng gamitin to. So kailangan na natin mag relay kasi for protection yon. So ayan, tapos ang gagamitin nating fuse, dahil yan ang amperahe na dinodro niya, yung 40 watts, dalawang 20 watts na sabay. So yan ang idodro niya, 3.33. So ang fuse natin, ganito lang, 5 amperes. So ito nakakabit din to sa motor ko. So far hanggang ngayon okay naman, wala namang sunog. 5 amperes na fuse. Ito yung glass type.
Ayan. So, ayan yung mga kailangan natin, no? So, hindi tayo magkakabit ng relay. Ito. Meron naman tayong relay. Ayan. So, ang kailangan natin dito, dahil may up and down to, kailangan natin yung 5 pins. So, set aside natin to dahil ang ituturo natin ngayon ay yung di nagagamit ng relay. So, ayan. Make sure nyo lang na yung switch nyo ay mataas na amperahe kaysa sa draw ng inyong fog light. Kagaya nung computation natin kanina, kung ilan lahat yung fog light nyo, halimbawa, 20 watts ang isa. So, pag dalawa yan sabay, 40 watts. I-divide nyo lang sa 12 volts. Yan, para makuha nyo yung tamang amperahe na kailangan nyo at hindi kayo makulangan. Yan. At hindi masunog yung inyong switch. Pero kung hindi kayo sigurado sa inyong switch kung ilang amperes, doon lang kayo mag-relay. So, let's go. Turo na natin kung paano mag-wiring nito. Tara, let's do this. So, first, check muna natin yung voltahe natin kung tama, 12.9. Check natin dito sa tester natin. Lagay natin sa 12 DC. Ayan. So, meron tayong check natin to ha. Make sure lang na hindi nyo mapag-shortage yan sa motor. Ayan. Ayan, so meron tayong 12.80 something. Ayan. So, goods naman siya. 12.84 doon, 12.9. Okay. Accurate naman yan. Na-check ko naman yan. <laughs> So, ayan. Testingin na natin. Patay muna natin yung ating voltahe. Yung baterya ko, no? Ayan. So, ang ganda niyan nagamit ko. Kung gusto nyo bumili niyan, hanapin nyo. <laughs> So, una, hanapin natin yung common na wire dito sa ating switch. Wait lang, para makita sa camera. Ayan, o. So, nakaswitch yung 2. Ayan, so hanapin natin yung wire na merong continuity. Ayan, pansin nyo may continuity siya dyan. So, isa dyan na wire ay common. Ayan. So, isa dito sa wire na to ay common. Dahil yan yung nag-connect. Ngayon, hanapin naman natin yung 1. Siyempre, wala na yan. So, isa dyan dapat mag-connect dito. So, eto wala. Meaning, yung blue, yun yung common. Yan. So, para patunayan sa inyo, ito yung number 1, itong 1, brown, at yung 2, itong black. Yan. So, itong common natin, Itong common wire na to guys, dito natin i-connect yung fuse. Yan, fuse. Connect natin to. So ito dapat pag winiring nyo to sa motor nyo, pakiayos na lang yung inyong wirings, no? Yan. So itong brown natin ay yung number 1 sa up. Yan, up. Tapos yung black ay yung down. Kasi pangkaliwa to eh. Ayan. Sa mga mahilig mga liwa dyan. Yan. <laughs> Ito ay black, ito ay brown. Yan. So, itong fuse na to, ito yung pupunta doon sa positive ng baterya. So, hanap na lang kayo ng linya dyan sa inyong wirings, or much better, idirekta nyo sa inyong baterya. Yung, I mean, sa susian. Sa susian, doon nyo to i-connect. Yung pagka, kasi pagka hindi, pag kinonect nyo na may power yan, kahit nakapatay yung susian nyo, magsiswitch pa rin yung fog light. So ito, i-connect nyo to kung saan umiilaw yung motor nyo, or pag sinusi nyo, doon na mag-activate yung voltahe, doon na magko-connect. Doon nyo to ikakabit. Fuse. Fuse, papuntang switch sa common. Tapos ito, papuntang up and down na to guys. Dito naman na tayo sa wirings ng ating fog light. So syempre, common ito, itong black is negative niya. So ito, pagsamahin na natin, dahil ito pupunta direkta sa negative ng baterya. Yan, pagsamahin natin yan. So pati yung ano, yung yellow and yellow, pagsamahin natin. Ito, kung di kayo sigurado kung anong up and down, pwede nyong testingin. Yan. Yellow to yellow. Tsaka yung red to red. Yan. So yung up and down natin, di ba, itong down number 2, itong black, at itong brown yung up. I-try natin na ilagay dito sa red yung ating brown. Ayan, so nakita ng malinaw. Ayan, so nailagay na natin. Tapos yung isa naman na switch, ilalagay natin dito sa yellow. Ayan, which is the hopefully ay ito ay down. Pero kapag hindi tama dito sa may switch nyo, yung ilaw, kung gusto nyo dito up and up or down, ito up, ito down, pagpalitin nyo lang tong dalawa. Itong yellow at itong black, ipalit nyo lang dito sa may brown. Yan. So wag lang kayo matakot.
So, ayan. Naikabit na natin. Fuse, papuntang common ng switch. So, recap lang, no? Fuse, 5 amps na fuse, papunta ng common ng switch. Ito. Tapos, syempre, pag sinwitch nyo yan, pagpasok dito ng positive na voltahe, pag sinwitch nyo to, lalabas dito, either dito sa dalawa, sa black or sa brown, yung kuryente. So, kung alin man dyan ang tinap nyo na wire. Tapos, lalabas na dito, papunta na ng LED, fog light, MDL. So, ayan. Tapos, etong black naman ng MDL, rekta to dito sa may negative ng baterya, supposed to be. Yan, yung baterya natin na supposed to be na yan. Yan. Tapos, eto naman positive, syempre dito sa may wire natin ng positive. Oops. Yan. So, negative and positive. Yan. So, ganito yung simpleng pag-wiring nito, guys, no? Yan. So, negative ng baterya dito sa negative ng fog light. Rekta na yun, guys, yung negative nito. Hanap kayo ng negative dyan. Or rekta sa baterya yung negative na wire. Mas okay. Yan. So, naikabit na natin. So, let's fire it up. So, lagay na natin sa 12 volts. Yan. 12 volts. So, huwag kayong mag-alala kasi meron naman tayong 5 amps na fuse. Ayan, dahan-dahanin natin. Lagay natin sa 13. Yan. Let's check. Fire. Up. You know. Kita nyo? White. Dito naman sa yellow, yung 2. Yan. So, umilaw na. <laughs> Ganyan lang kasimple mag, ano guys, mag-wiring ng ganyan. So, kita nyo walang aberya. Pero yan, tested ko naman na yan. Yung sa fog light ko ay sobrang tagal nang nakakabit nun. So, okay naman siya. Testingin natin ulit. White and yellow. Yan, oh. Diba? White, yellow, and white. Yun. <laughs> So, ayun lang guys. Sana nagustuhan nyo tong tutorial natin. At syempre, paki-like naman at comment at subscribe na rin para suporta sa ating channel na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod muli na tutorial. Bye-bye! <laughs>